Galing Tayabas. Ah, ayaw bumaba.
Nandun ito yung aking helmet, ano?
Yo!
Wag mo buma. Hindi nga abo, nagpalulog nga.
Binibigay na yan, di sa size yan.
Dagdag 1,000, 41, yung dalawa.
<laughs>
Ay, wag muna, wag muna, wag muna, wag muna, wag muna.
Dapat tas pa tatawad mo.
Wag nga muna, di abot eh.
Bigay ko na lang sa inyo ang dalawa ng kaya nyo ganun 55.
55.
Ay, magkano ko kaya hindi? Eh, hindi, mami.
Kami alis na lang ha. Kaya lang. Ah, balik kayo.
Tatay!
Tatay, balik kita, tatay. Mamaya ako.
55 daw yung dala.
Kaya niyo ng 50, ng 50 oras.
Na baka. Ayan, oh, yo, yo, yo. Oh, ba. Umaga, mga Talongs TV. Nandito tayo ngayon sa Lucena Livestock Auction Market. Ito po nasa likod natin yung mga kabayong nabili na ng mga pangkatay. Tayo pa ay mag-update ulit ng mga presyo ng mga baka, kalabaw, at kabayo na binebenta dito. Ngayon pala po ay November 23, 2025. Araw ng linggo, kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa Lucena Livestock Auction Market.
Bitsi ko kap.
27.5 daw ito binibigay ni Kap.
Kaya nga sa SM may fixed price na.
Ayan.
Wala palang bawa.
27.5.
Kapit ako tatawad, wala daw bawas eh.
Mistiso. Tama-tama naman ang presyo nito, 27.5 lang. Sila bossing natingin. Pang-alaga po ang ano niya na. Yan. Ay, kalabaw sa tatay. Nabili niyo po. Nabili na pala ito.
Na hindi ka magbibigay sa amin ng pangkape malang, i-reels mo na i-reels.
Panggamit po sa bukid. Panggamit sa bukid po. Ito daw yung panggamit pala sa bukid.
Sa YouTube mo, bago kami kapang kape, hindi mo malang maabutan.
Ayan.
Kahit isang stick mala na kape, ikaw wala nakita.
Ayan. Magkano tayo nakuha?
Kami lang na kami lagi nilalagay mo sa iyong vlog.
62, 5.
62.5. Dahil 62.5 gagamitin sa bukid ni tatay.
Ay, doon kami pinakakape mo kahit yung stick malang.
Kami napapahamak ay.
<laughs> Ayan.
Kita kami doon.
<laughs> Ayan.
Sasabihan ng mga bigtay.
Mga papatabayin pa ni tatay. Ayan, gagamitin daw sa bukid.
Kape, hindi mabibigyan ng kape Nescafe. Kita mo.
Tay, saan ang dala?
Ikaw na pumunta sa amin, pakakainin kita ng baboy.
Dito sa Ibanga, sa may ispa.
Yeah. Ah, sa Ibanga lang. Gagamitin pang araro.
Pagpapatay ko ng baboy, pagpunta sa amin. Sino?
Shout <laughs> out ko sa kanila.
Yes, talo. Bibigyan ko.
<laughs>
Oo nga, pagpapatay kita ng baboy sa amin. Oo, saka yung dugo, iyo na.
Ayan, 62,000 daw nakuha ito.
Pumunta ka.
Matapait lang siya, papatabayin pa yun. Pag gagamitin daw sa boss. Pambenta to. May kita 50,000 daw pambatining na baka. Ayan. Ayaw sumakay. Kay boss pala ito. Sa'yo. Ito daw may kita 50 daw ito.
Pambenta pa. Yan, pampatining na baka. Ito yung magulang na din. May gulang na rin po siya, ano, pangpatining na talaga.
Pambatining.
Oo, at kita naman sa sungay. Pulang baka naman si boss sa pambenta. Abangan nyo sa Padre Garcia. Ito naman boss, magkano ang presyo mo ng ganito?
Mahigit na naman po.
May kita 50,000. Pampatining na din na baka. Ayan, oh, yo, yo, yo. Oh, ba. Manunuwag talaga, dire-diretso eh. Kung hindi mo na po diretso eh. Ang lakas oh. Dire-diretso yung takbo eh.
Hindi kay Alvin.
Mamaya, 135.
Ayan, hindi mahila ni boss. Medyo, yan, manggay mo para matakbo. <laughs> Tama sila. Tulis pa naman ang sungay.
Kakarga ko na nga mga hayop.
Ayan oh.
Taga diyon.
Ayan oh.
Muna talong bago mo videoan.
<laughs> Mga torete yung baka ni boss. Mga panglitsunin.
Bilog! Tubo niyo kaya, daddy.
Ayan. Mga litsunin baka. Magkano yung ganyan mga litsunin? Bossing. Mga magkano litsunin ganyan? May 20? 20. Patong daw sa 20. Ayan, mga litsuning baka. Tagalogin. 35 daw ang tawad sa dalawa. 35 ang tawad ni boss. Sa dalawang kalabaw nito, pangkatay. 140 ang binibigay. 34 ang tawad. 34 ang tawad. Kaya pala bawas sa 35. Ayan o. Ayan o.
Saan? Magtatanim tayo palay dito. Putang ina.
Ikaw ang pambantay, adi abantayin.
Tinatawaran itong dalawang baka. Mga Tagalog yung baka.
Kahit sa dito ako pumunta yan. Hindi ako.
Magkano tawag?
Sabit sa akin, logi nga.
90.
Pati ako, sama mo na, huwag na tubigas ng titi.
<laughs> 90 ang tawad sa dalawa. Partida 45.
Kung wala kang patama, kung kukunin, tayo ko nang kayo madudublihan.
Kaya nga natin tayo. Hoy, ayaw mo din. Ako papakarga na. Ay, lugi.
90 ang tawad sa dalawa.
49.
Hindi kita rin stick. Kung wala kayong patama, eh huwag na kayong baka kayo madudublihan.
Huwag na rin tumigas ang titi ko kung hindi bibigyan.
<laughs>
Ayaw ko nang kayo madudublihan.
49, kaya ba? Hindi nga kaya.
Hindi daw nagkasundo rin sa kalabaw nito.
Ano lang yan? 69, 65. Tama yung lugi.
39, 34 ang tawad. Hindi nagkasundo dito. Tapos sa bakang yun, hindi pa rin. 90 ang tawad sa dalawa. Yan. Mga babaeng baka.
Hala. Walang putik, walang pira. May putik, may pira. Nandun ang pira sa kabila.
Hindi naman.
Nakapailing si Boss Junjun. 90 ang tawad mo sa dalawa.
<laughs> Bawi din.
200 lang. 5. 99. So, hindi ang kalabaw ha. Baka hindi.
<laughs>
Ang galing pa kayo ito.
99 din.
Kita mo wala na kami nabili
Wala po.
Katawa na biday ka.
Yan po si Talong TV.
<laughs> Cup 99 nakuha.
Sikat na vlogger dito.
99.
Oo.
99 itong dalawa nabili.
Ay, wala kami bili kalabaw dun, John.
Kasundo din. Ayan, ang mga bakang pangkatay ni Boss Junjun.
Patawarin mo dahil kami ko.
Wala dadalhin dun. Ayan. Doble 9.
Hindi na.
Sundo na. Nagkasundo rin sila. Ito yung tinatawaran kanina. Dinagdagan na ni Boss Junjun. Ayan. Ano mga Talongs TV, sitwasyon ngayon dito sa Lucena Livestock Auction Market. Talagang magkaulan. Tapos yung
Gato,
sila Bossing yan. Mga biyahero. Silo muna. Shoutout kay Bossing. <laughs> At yung mga sitwasyon namin dito, talagang wala, talaga silong muna. Talaga napakalakas ng ulan. Ano? Nakabili na ulit sila Kuya Jess ng pangalaga, mga mistiso.
101.5.
101.5. 101.5 daw to. Ano yung 101.5? 115?
Oo, 48 saka 53.5. Dalawa.
Ah, 48 at 48.
Paalagaan ulit.
Naubos na po ba yung inyong...
Hindi pa, madami pa.
Ah, kung bakit nagdagdag lang kayo?
Baka Pasko bago taon ako maglalabas.
Ah, maglalabas kayo. Ayan. Nakakulot si Kuya Jess. Dadalawa po ito kay Jess.
Oh, dalawa lang, dalawa.
Oo, dalawa lang binili.
Ay, tatlo pa, may makina pa pala doon.
Ah, meron pa ito mag-ina.
Mamaya, 60, yung sabi.
Mamaya, oo. 60 po mag-inahan.
Okay, ba 61.
Ah, 61. Oh. Ayan.
Shoutout kay Alexis.
Shoutout mo naman to.
Kay Anyo.
Ang ano,
Ayan, tingnan silang kalabaw.
Ng Bupalo, ng ka-auction.
shoutout mo. Batang auction.
Batang auction, auction hoods.
Oy! Joe, repeat na. Basta yung dalawa.
Wala ko na mga box ito.
Ay, pakinggan boss.
Junjun.
Yan ay kita eh. Wala
Ayan.
Kami na yung mga assistant.
Video ito. Paalala mo na mga talong.
Hindi yan. Yung Lexian.
Mm.
Ayan.
Yung lalaki nandun.
86 daw.
Boss, magkano yan, boss?
Tatawaran pala sila dito. Malaking matsura. Kalabaw. Tinitingnan pa ni Boss Junjun itong kalabaw.
Kalok pa dyan. Kaya makami. Ay, tablo na dito. Wow, di niya. Si ano ay si Tokno. 87, gusto niyo dyan.
Hindi mo na edit. Mga mahal yan.
86.5 daw to.
Ano yung mga pare boy?
87 binibigay, 86.5.
Tali niyo yan dun.
Ay. 86.5 ang tawa dito. 87 binibigay. Kasundo na sa 86.5. Makapal naman ang pagkakalabaw. Kasundo na dito.
Itong isa. Nilalagyan na ng pintura itong isa.
Abay, 86 lang. Lagi ko naman si ganyan.
<laughs> Tatawa si Boss Junjun eh.
Hindi nga dapat malaki man. Kaya ito ng bagyo eh. Kaya ito ng bagyo ko eh.
<laughs>
Talagang sabatan nyo lang pag sabi ko malaki malaki. Ay, magkano binibigay mo? Kung mura ang bili mo.
95.
Hindi nga. Ay, sa'yo nga 85 din. Hindi pala kanya pa po. Tradisyon na yan. Paano Hindi pala account.
Boss Junjun ito, magkano nakuha niyo ito isa?
Sa lakatok sa lakatok.
Ah, unsya
Kaya 86 yan. Hindi na pala iyo.
Sige,
Ang binabasihan, hindi ko tinignan yan. Ang binabasihan yung binili nakin, pinalik ng nubinta.
Ito eh.
Yan ang binabasihan.
81.
Ayun pala yung liit.
81 pala itong isa.
1.6 daw. Sumay pala malaki.
160 ito itong dalawa. 86 lang pala ito nakuha. Yan, nabili na yun. Malaki mga kalabaw. Yung mga Talongs TV. Maraming kabayo dito ngayon dumating. Ayan o. Mga kabayo pambenta, hindi pa nabibili itong mga to. Puro kabayo. Ito yung mga dumating sa Lucena ngayon. Dami pang mga kabayo dun yun. Yung mga kabayo, mga pambenta pa dito dumating ngayon. Yan. <laughs> Magkano ko sa'yo ganyan kalaki? Magkano? 18. Yan, nilapit na dun. 18,000 doon na nabili kay boss. Wala damage ano? Sadyang pangalaga pa sana. Bansot lang daw. Yan. Malikot ay. <laughs> Yan, nabili na kay boss ng 18,000 daw ito.
Ang tanong ko sa inyo, tatay, magkano ho kaya niyong ibayad?
Ayan.
Ibulong niyo na lang sa akin.
Yan, kailangan dalawa ho. Maganda ho ang alagain.
Yung kaya niyo lang ibayad. Ililibre ko kayo ng baklaw pagka nabili ninyo.
Wow!
Tingnan nyo.
Ayan. Titignan niya itong kalabaw nito.
Puwite. Oh. Sa talaw na yan. Ay sa Garcia, hindi kayo makakakuha ng sa mga inilapat ko na sa inyo.
Ay, hindi pa, aray, aray, sa dalawa pag
Teka muna, teka muna, teka muna. Magkano ho inyo kaya ibayad?
Sabi pag dalawa, ganyan.
Dalawa ho!
Dalawa. O, magkano iyaw?
Di ibibigay ko na lang sa inyo ang dalawa ng kaya nyo ganun 55.
Aba.
55.
Ay magkano ho kaya ito? Eh, hindi mami.
Kami alis na lang ho. Kaya lang. Ah, basta kaya.
Tatay! Tatay!
Tatay, balik kita, tatay.
Oh.
Mamaya ako. Mamaya. Ano?
55 daw yung dalawa.
Kaya niyo ng 50, ng 50 oray.
Yo! Yo, 50. Ay, 5,000 agad ang binawas!
Ah, 50 ho.
Tara.
Hindi daw kaya.
Ang asawa yata iniintay.
Yan. 50 na binibigay yung dalawa. Partida 25 na lang. Ayan.
Lagi ka na si malulong.
Ayan na.
Ay kita mong bupalo.
Ngayon mga Talongs TV, nagkasundo rin dito sa dalawang kalabaw na ito. Nabili din ng buyer kanyang tumingin. Nakuha daw ng 44,000 itong dalawa. 44,000 nabili ito. Halos sa pinatang niya ay 22 lang ang bawat isa. Ayan. Ayan, ito yung mga pangarga nila kahayop na kalabaw galing Aurora, San Francisco, Quezon. Bali, dito na nilipat at nasira daw yung truck nila doon sa may Malicboy. Ayan. Binababa na. Galing Quezon. Puro kalabaw pala itong karga nila.
Kayo dyan, loob na loob mga
Yan, matataba ang kalabaw nila.
Eh, tatakbo na naman.
Nakapakwento.
Eh, dalawa ka naman na, istorbo ka naman.
32 daw.
Sino mo ito? Nino? Ano masasabi niyo, Nino?
Shout ka kay Kuya Bunoy.
Wala, lugi na naman si Talong. Iso.
Tubo ay si Talong.
32 daw binibigay ito.
Saan mo kami nagmalimber na kami? Lagi mo na.
Wala nang payat ah. Tanong, kanina mga muna eh. Ayaw naman kukuha na si Kuya El.
Si Makanya ang kuha mo naman. Si Makanya hindi naman nakakita. Si Makanya, oh. Kita ka na upo.
Paikutin mo, ano ba sige attorney ang kunan mo?
<laughs>
Kaya kinukuha lang si attorney eh.
Si Makanya naman eh. Baka daw magkakaso pag i-attorney.
Malamang magbibig si attorney.
Ay, umimik ka naman. Sabi mo, aray, big ate ng Lucena. Yung dalawang yan. Yan. Yan, ang big ate ng Lucena. Eh, hindi ka manahimik. Eh, mapapanood lang yan. Hindi ka manahimik.
Sinaway ko nga sila.
Isa nagdadagdag ng presyo sabihin mo.
Yan po.
Ayan.
Yan po ang mga big ate ng Lucena ang mamimili. Babalik ka naman sa paparne. Ay, yung big ate naman ng Sariaya ang mamimili. <laughs> Yan.
<laughs>
Ay, yung big ate naman ng mga taga, ano, Mayaw.
Mayo ito, si Boss Bombay.
Yan. Oh.
Ikuha naman nila, ito, bigatan sa Sariaya naman.
Isa, yung tagapagbilaw naman yung nasa likod na yun. Yun.
Eh, tanong kami naman, kung ano naman yung bigatan sa Sariaya.
<laughs>
Ayan. Ayan. Kasundo na dito.
O, kung wala kami tanong kami nino, ay magbiyaya pa mo.
25.5 ito. 25, 32 ito. Tapos 25.5 itong isa. Mga pangkatay na ng mga kalabaw. Ayan, may sasabihin daw si Labos.
Oh, kami naman eh, kami magninong.
Na, inabot na ng bagyo din eh.
Magtatabay na kami mamaya. Niabot na ng bagyo.
<laughs> Ayan.
Hindi pa nakakain to.
<laughs> Patay. Ayan. Kasundo na dito. Binababa na galing Tayabas. Ah, ayaw bumaba.
Doon ito yung aking helmet, ano?
Yo! Mga pangkatay na nakabayo. Oh, akala ko mag-ina. <laughs> Bara. Ah, mag-ina nga. Ah, akala ko yung bara ko ito. Isa mag-inahan nga pala ito. Ayun, mag-inahan. Ano to kuya pag nabili sa inyo? Sigurado katay din to.
Awang ko lang.
Ay, katayan na din ay. Magkakatay yata ang kausap ay. Ito pala yung mag-ina nga. Akala ko hindi. Ayan. Mag-inang kabayo. Yung mga kabayo na bossing dito. Iyo din ito mag-inahan, bossing?
Oo.
Hindi dapat ipangalaga pa, no?
Biyahe na.
Biyahe na din to. Magkatay na nga din pala pag nakabili magkakatay.
Pag tumubo na lang konti, biyahe na natin. Tayo din mag-aalaga.
Ah, oo. Sayang ano, pag ano.
Mga mag-ina.
Mag-inahan. Ay, may ginahan din to niyon. Mga pangkatay na rin dito pag nabili.
Ang inahambaw, kalabaw, tama. Gusto talaga kami. Para masarap ang inahin. Maganda pa din yung bisiro, mataba. Malaki na pa din yung bisiro.
Kinain yan.
Yan. Long story ko.
Yun nga, oh, tawad 15.
Hindi nga nakuha. Ako ay musti sa'yo. Kasi may ching po.
Ah, 22 sa rin.
Ay, wag.
22.
Marami malulugi dyan.
Ah, 25.
Marami malulugi.
Magkano?
Tama, 30.
Hindi kaya.
Tama naman ito kayo Junjun. Oh. Tama-tama naman yun.
30.
Mahal naman sa puyan.
Ay,
Mahal naman 20.
ay talagang, ano, 20, 21 sa 7,000.
Gagawa mga sila nila.
Ano?
Marlboro, sir.
Marlboro. 7,000 sa 21.
Texas, kuha mo daw Marlboro.
21 at saka 9,000.
Isang ka, si Boss Junjun.
Para naman talaga yung aso kuya, ano, na, saka, tama
Tres.
Ayan.
naman pagkabisiro yan. Ang inay mo tama din naman, masalat.
Marlboro, si
Kasing kayo pa ba?
Ay, sino? Dapat na dapat ang pigya. Huwag ba ito yung mama katawan? Dog, hindi kaya.
Hindi daw kaya.
Hindi abot yun, pasensya na.
28.
Wala, tayo malulugi dyan.
Tere.
Dito na naman. Mahal na bili ko sila, mga mahal ang bili.
28 ang tawad.
Mahal ang bili.
30 binibigay mag-inahan.
Ano, wag.
20.
Wag, mga malulugi. Wag mo na rin pati, wag mo na rin.
Magkano nga, ilapat mo eh. Lagi ka nang
Tama na ba yun hanggang bang 6'5", para ito bang sa galing sa biyahero din niya.
26.5.
Sa Pagbilao. Kaya nga yun.
20 ang tawad. 26 ang presyo.
Tapos na eh.
One, di abot yung level na. Di abot eh.
Hindi kaya 40 rin.
Ay, wala, nakalugi dyan.
38 ang tawad sa dalawa.
Nakalugi dyan.
Sino mga itong 40, 42?
Ay, wala pala liig.
Ba't rin 23 na?
Ay, wag. Lugi. <laughs> Wag rin.
23, 38.
Wag, wag. Wag, di abutin niya.
23.
Saka 25, okay.
Di abutin. Wala, wag, wag. Wala, wala abutin. Wala pa lugi. Wala pinagtubuan dyan.
Tutulyo ka. Ay, magkano dadagdag eh?
Ngayon yung papasa. May mga ito ng 43.5.
Hindi kakayanin niya 40.
22, 22, video.
Hindi kakayanin 40.
Ay, wag, hindi kaya ko rin.
Ito.
Oo man, ay hindi nga abutin.
Ay, basta bukas mo sa 40.
Ay, hindi nga umabot sa boss.
Kaya huwag ka nagpapadagdag sa 40 ha.
Ay, wag, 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 dagdag.
Huwag ka nagpapadagdag.
Wag, hindi nga abutin, kasi hindi abutin.
Binibigay mo na sa amin ito ng ano ah.
Oo.
6. 16 ah. Oo.
<laughs> Hindi abutin, hindi abutin.
Ibig sabihin 24 yun. Oo. Talaga naman.
Okay, talagang 42 lang, 42.
Swerte pa. Ay, wag na. 40, 40.
Wag, wag, wag. Hindi nga abutin, at malunugi nga.
Binibigay na yan 16 yan. 16.
Dagdag 1,000, 41, yung dalawa.
Hindi.
Ay, wag muna, wag muna, wag muna, wag muna, wag muna.
Dapat tas pa tatawad mo.
Wag nga muna, di abutin.
40.
Di nga abutin. Malulog pa naman kayo.
16. Ay, magpapalugi ka muna kahit.
Di nga, hindi abutin.
Ayaw magpalugi.
41 na. Yung 41.
Ayaw mo si Bagyong.
40 lang.
41 na, di nga
Lalo
Bagay kaya mga suki, minsan nagpapalugi ka rin.
abutin.
lalo malakas.
Di nga abutin, balik nga po dyan.
Yun. Ay, doon ko na dadagdag yung 1,000 to.
Ay, hindi abot sa 26 doon. Lalo na naman kayo lugi.
Basta 40 rin para matapos Bueno mano eh.
Doon na, 41 na. 41 na, 41. Hindi, binamatanda na si Mano.
40 nga ay kay tawon.
41.
Ay, 40 lang.
Ay, hindi abutin kayo, hindi sa biro. Tama lang, ano, 41 lang yung biro.
Wala na.
Ah, hindi abot na biro. Wag.
Ah, 40 lang.
Wag, hindi abutin.
Tawon.
Wag abutin. 41. Tuloy pa sa 41. Hindi abutin.
Oo, ano na, nandito na ako.
40, 45 media.
Pabimidya pa, hindi mag yung ulo ay.
Huwag na eh.
Ay, talaga namang. <laughs> Ay, wala na tinubo. Nag-media pa. Wala, ang laki naman nun na.
Ayan.
Ayan, 26.
Ay, wag, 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 wag.
40,500.
Huwag yan.
Kasundo na dito. Yung dalawahan. 40,500 kasundo sa bayan. Ito mga pangkatay na.
Ayan, magkano ito mga boss daw?
Hanggang 29 lang.
Ala.
Ay, wag mo pag hindi.
Iyan nga, binibigay mo daw 16.
Sa ba maniwala mo yung 16?
Bago nakuha ko ng 40 mil 5.
Sa ba bibigay 16 yan, gahambog lang yun.
Eh, sige na
Kaya man kayo, sino ba magsasabi tunay?
Hindi, aray, sige, Garne. Tutulungan kita din. Magkano mo ilalapat dyan?
Hanggang 29 ako din.
Hindi, ito na yung...
Ayun na nga. Yung tunay na yun.
Oh, naman, tutulungan na kita din eh. Ang laki lang titi eh.
Oo.
Hindi.
<laughs> Pang kilo din eh, no? Hindi, hanggang doon na.
Tutulungan kita din eh. Magkano mo lalapat dyan?
Magkano sa ganun pare?
24.
Ay, wag. Hanggang 26 lang yan, kaya Julie.
Okay, magkano to?
Yan ay tama na 28.
Yan, 28 na daw.
Nilalapat ko na yan. 28 saka 26.
Yan, hati na tayo, parehas, hati na.
Ay, wag, wala ka tumingin din eh.
Pare ba, magkare? Ah, sige, wag. Basta bigyan mo 27 siya, kukuha ko na sa'yo yan.
Aba, di kinuha.
Ay, ganun nga, tutulungan.
Di, 28 tsaka 26.
Di, sabi ko nga sa'yo, tutulungan kita din eh, palamang mo lang, are.
Ay, di, dun mo nga rin kinuha. <laughs> Hindi rin nagkagi.
Pare ba, eh,
27, 27, 28. At saka 26.
anong numero pare? Sige, sige, sunod mo na yan.
28 yan.
3, 4, 27 lang.
28 na talaga.
Tinulungan ka na nga din eh sa 26.
Di yun din.
Oo.
Talaga lamang.
<laughs>
Oo. Kaya hindi ka talaga kaintindihan eh.
27 ang maginahan. 26 yung barako. Kasundo din.
26, saka 27.
27. At 27 na ito maginahan. Yan. 27 na kuha. Tapos 26 yung barako.
Lamang yun, dalawang paa, apat ang paa, walong paa.
Eh, naninipa. Kasundo na din.
Talagang
Yeah. Ito yung mga kabayo dito.
tawad na yun, sabihin mo. Tapos ni Soy.
Kasundo na din. Ito daw ay yung nabili ng mga taga-Aurora kay Boss Rocky.
Kami hindi sa
Ayun o, sila boss.
45 po ang bili namin yan. 45.
45 na daw po ang kuha pala nito.
2,000.
Yan si Bossing, tatrakingan.
Ito po ay galing kay, ano, kay Waga na Flores.
Ayan o.
Ano? Waga na Briones.
Oo. Yun.
Galing yan kay Waga Briones.
Hiwaga Briones daw galing.
Bili ay 45,000.
45,000 daw.
Pagkabili ng dini, 45, lugi kami 2,000 sa truck.
Duging daw 2,000 sa tracking.
Tagal ho eh, nagsala.
Ayan o.
Yung alam nila.
45 na daw pala kapital nito. Tapos sa tracking 47. Nakuha lang na 45,000. Lugi daw sila dito sa kalabaw na ito. Yung mga talong TV, ito yung mga kambing dito na nabili na. Ililipat na dito sa kargahan. No?
Tilapia, tilapia. Tara ako yun, tumagtungay. Wala pa kabuyan.
Yo. Yeah.
O ila, sa mo man hawakan mo to ay. Yan ang pala mo.
<laughs>
Ano nga ito, hilahin mo na lang.
Ito yung mga nabili dito sa ano.
Hindi.
Oh, pia. Ang dami oh.
Yan lang. Hila lang. Ito.
Yo.
31 yan.
Ilang ulo to kuya?
31.
31 ulo. Magkano pinagbayaran sa lahat-lahat?
110.
110,000. 110,000 pala pinagbayaran sa 31 ulo. Mga pangkatay na kambing. Mga Tagalogin.
Lugi na naman ang mga biyero.
Lugi nga. <laughs> Yo.
Balik ang aming kabayo.
Ah, magbabalik yung puti, hindi na ibenta.
Apat yan?
Hmm.
Anim? Ito kabita at ng Arlindo, nabili.
Ayun.
Oh, yung isang followers.
Ah, yan, shoutout kay Boy daw, ang ating followers. Kasama ni Kuya. Kasama mo, Kuya. Ayan. Ang mga magbabaka ng Mulanay. Ay, Mulanay.
Wala na.
Sa Mulanay. Yan. Shoutout kila Kuya. Ayos naman na, nabenta na.
Kabayo, ang hindi na ibig.
Ah, hindi pa nabibenta yung kabayo nyo. Okay.
Dalawang buwan nang hindi nanunubo.
Ayun pala yung kabayo daw nila, hindi pa nabibili mo na doon. 2 buwan na raw na <laughs> lulugi. Kuya.
Talagang masakit na.
Nasakit na daw sa ano. Ayan si Kuya.
Kung kailan pa manunubo, ari.
Hmm.